Hi guys! Welcome, welcome to our first vlog! Ayan, so ngayon, kami ay nasa SM. Kung makikita nyo, ako ay nasa loob ng CR. Nagsasalamin. Ayan, outfit check muna tayo bago tayo pumunta sa ASUS shop. Naku, ito ang aking kapatid. Nagsusulat ng kanyang mga ipapadownload ng mga apps and aking mother. Ayan, nangunsumisyon na kasi magbabayad ng malaki sa bagong laptop ng kapatid ko. Ito nga pala guys, yung mga laptop na available sa ASUS shop na kung saan pwede kayong pumunta anytime at mabudol bumili tulad ng sa kapatid ko. Ito nga pala guys, yung biniling laptop ng kapatid ko sa ASUS. So, para siya sa gaming. At ito naman yung napiling laptop ng kapatid ko. Parang mukhang gaming para naman maganda yung paggamit niya ng AutoCAD. Ayan na, magbabayad na yung kapatid ko bilang-bilang ng pera ni mama. Ayan. So, ito yung laptop. Siyempre, ito na naman tayo, aura-aura, ayos ng buhok, habang naghihintay. Hanggang ngayon, di pa natapos ang kapatid ko magbilang. Naku naman. Tapos din sa wakas, ayan, hinahanap na namin sila mama dahil kakain na kami ng mga panahong yan. So kami po ay naliligaw ng kapatid ko kung nasaan na sila. And pababa na kami sa elevator. Ay, wakas, nakita namin ng aming mama at papa na nasa SM Cinema. Ayan, magkakasama na kaming apat. And syempre, akala nila ay ako ay nagsiselfie pero hindi. Napili namin na sa Jollibee na lang kami kumain ng lunch. So, syempre, my favorite. Ganun naman talaga kapag ka habang naghihintay, nag-aura-aura tayo. Ayan, yung kapatid ko, himala na nagpakuha siya ng video kasi siya ay good mood for today. I wanna share with you guys, ito yung aming food na kakainin. Of course, sa akin hindi mawawala yung spaghetti. Ayan, ito, proof na hindi kami mahilig sa Coke. Ayan, hindi namin yan mauubos guys. Siyempre, panghimagas, bumili kami sa Ching's. Araw-araw muna tayo. And ayan na naman, lulukoy natin sila na kunwari picture para tayo magka-video. Let's wrap up. Uwian na guys! Ingat ang lahat. Bye-bye! For the next vlog. See ya!
Okay.
Don't tell me you've tasted anything like this. Don't tell me you felt this fire on your lips. Fancy body lover rubbing on you, yeah, you're rubbing all off me.